So guys, magandang tanghali. Nandito po ulit tayo sa Prinsa sa aming barangay kung saan ito ang aming munting paliguan. Ito po yung aking anak. Ito tayo para manguha, maghunting ng halaman. So, ano ba tayo makukuha natin dyan, no? So guys, tara. Meron tayong at uh, pagpatuloy natin pag uh, hanap ng halaman, no? Dito tayo ulit. Meron ako nakita dito mga guys na ano halaman. Pa-mention na lang kung ano tong klaseng halaman to, no? Medyo magandang klase at kakaiba kaya naging uh, tingin ko halaman to, halaman. O isa sa mga halaman na malapit na rin maubos, no? Punta natin, no? Ah. Ayan. Ito, to, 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 to. Yan, no? Ano. Yan guys. Ano kayang halaman, klaseng halaman to? Yan, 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 yan. Ang ating, ano. Ito guys, yan, yan. Di lang natin malapitan dahil uh, may konting kalaliman tong ilog, tong sapa. Ayan. So, ayan siya. Ayan. Ayan guys. Subukan natin lapitan, ano. Hanap tayo ng madadaanan. Tingin ko yun ay isa sa mga halaman din na isang uri ng ano eh. Yung nababalitang ano, ano ba yun? Kalateya? Kalateya ba yun? Na uh, ga, malaking gabi. Dati may nakita ko dito na kalateya eh. Kaso, eh, naunahan, may nadala yata ng baha. Nadala daw ng baha. So, tingnan natin kung saan tayo pwedeng dumaan para puntahan yung halaman na nakita natin. So, ito. Uh, meron tayo dito isang kaibigan. Guys, gusto niyo makilala? Siya nga pala si Kala. Ayan o. Hi, Kala! Kala. Kalabaw. <laughs> So, ito, ito, ito. Malapit, malapit. Oh! Ayan, guys. Mukhang mapupuntahan natin siya. Siguro. Oh. Yan. Ayun, oh.
Ayan guys, oh, ayan siya. Oh. Diba? Ayan, oh. Ayan guys. Tingnan natin tong isang uri-uri ng, parang isang uri ng gabi or ano. Iba siya doon sa kinuha natin dati na mayroong parang dragon na ganito rin ang itsura niya, pero may gutay-gutay dito. Ayan. Parang parang gabi na ewan, pero hindi eh. Ayan. Paki pangalanan niyo na lang, no? Hindi ko alam kung ano to eh. Pero maganda siya, oh. Oh, maganda. Meron siyang, pag medyo tumatanda na, meron, nagkakaroon siya ng dot. Uh, dot, dot, dot na dilaw. Ito, tulad to. So, siguro, pipitas tayo ng ilan dito. Pero hindi pa sa ngayon. Ating kikilalanin muna ko ito eh talagang halaman, no? So guys, yan. Dito, hanap ulit tayo. Tingin ko halaman din to eh. Ito, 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 ito. Yan. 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 Ah, uh, yan, no? Di ba halaman yan? Oh, kakaiba yung dahon niya kasi, oh. No? So, yan. Pero marami na kaming ganito. Ano natin, yan natin sino ba lumaki. Maraming salamat kay Vicky, kay Mi, Mi, Mickey, yung taga dito sa amin, uh, malapit na kamag-anak ng aking asawa. So humingi tayo ng uh, konting, ng ilang tipay para ating iluto, igata, igagata. Kung sino bahagi ang tipay, kung tawagin kasi dito sa Cavite, tipay. Uh, sa Bicol, laing. Ito po siya. Yan yung gabing gabi na gagawin nating laing or tipay. Kung tawagin dito sa Cavite, tipay o laing. So yun yung binigay ni Mickey, yung kamag-anak ng aking asawa. Ating lulutuin mamaya. Masarap na luto dito, gata, no? Gata. So, muli, maraming maraming salamat din kay Kuya Mickey at sa kanyang pagmamaganda loob, pagbibigay sa atin ng tipay. Nagtanong lang ako.
Tanong lang ako kung mayroong ano ba yung laing. So isa pala yung mayroong laing dito.
So, dito banda guys, sorry kung hindi namin nabidyohan ang aming pag-uwi kasi bigla ang umulan sa aming lugar, sa aming paglalakbay.
So magandang hapon mga kabatang. Atin mo lulutuin ang ating kinuhang tipay sa ilog. Atin mo nang hihimayin
Laing.
ang laing. Yan. Yan. Hinihimay na ni Commander.
Laing.
Ayan. Ating gagata. So yan guys. Mga kabatang, atin ang hihimayin. Ito na po yung nyog. Dahon ng tipay. Dahon ng gabi sa iyong katawan. Ito. Hindi namin nilahat. Ito yung nihulog na namin. Yung iba. Para sa sangkutsa. Ayan. Nasangkutsa na. Lili. Pati dahon. Wow! Sarap!
Okay na yan. Patay mo na.
Kung sama sa loob.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ayan na.
Mm, sa picture.
Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Salamat.